Medyo umuulan na naman ho dito.
Ilang probinsya at lungsod sa Metro Manila ang pinuntahan ng mga tumatakbong senador para ilatag ang kanilang plataporma sa mga botante. May unang balita si Raffy Tima.
Sa baluarte ni Pangulong Bongbong Marcos sa Ilocos Norte, sinimula ng senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang kanilang kampanya. Kumpleto ang 12 kandidato na sina dating DILG Secretary Benhur Abalos, Makati Mayor Abby Binay, Senador Bong Revilla, Senadora Pia Cayetano, dating Senador Ping Lacson, Senador Lito Lapid, Senadora Imee Marcos, dating Senador Manny Pacquiao, dating Senador Tito Sotto, Senador Francis Tolentino, Congressman Erwin Tulfo, at Congresswoman Camille Villar.
Hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro. Ang amin pong ipinagmamalaki at pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China.
May kanya-kanya silang gustong isulong kapag naluklok sa Senado, kasabay ng pangako ng suporta sa mga programa ng Administrasyong Marcos. Sa vote-rich province na Cavite naman isinagawa ang People's Campaign Kick-Off Rally ng returning Senate hopefuls na sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Ilan sa hangad nilang reforma ay usapin ng food security, pagpigil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at paglutas sa education crisis. Inendorso sila ni dating Vice President Leni Robredo.
Hindi pwedeng manatili na lang tayo sa pagkabigo at paninisi dahil hindi naman natapos ang laban noong 2022. At hindi rin doon natapos ang ating tungkulin bilang mga Pilipino. Hindi tayo pwedeng tumigil. Ngayon, nahaharap tayo sa bagong yugto, ang midterm elections.
Sa kartilya ng Katipunan sa Maynila naman ang kick-off ceremony ng Makabayan. Ipinakilala rito ang 9 sa 11 kasali sa kanilang senatorial slate, sina Jerome Adonis, Jocelyn Andamo, Ronnel Arambulo, Congresswoman Arlene Brosas, Teddy Casino, Congresswoman France Castro, Mimi Doringo, Mody Floranda, at Danilo Ramos. Nasa Mindanao sina Amirah Lidasan at Liza Masa. Dahil kulang umano sa pondo, grassroots campaigning daw ang kanilang gagawin, iikot sa mga komunidad at magbabahay-bahay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang PDP-Laban sa Huwebes pa magsasagawa ng proclamation rally, pero may kanya-kanyang aktibidad na ang mga kandidato. Nag-kick off sa Pasig ang kampanya ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy na kasalukuyang nakakulong. Dumating din sa pagtitipon sina Senador Ronald Bato de la Rosa at Attorney Jimmy Bondoc. Gayon din si dating Secretary Allen Capuyan, Attorney J.B. Hinlo at Attorney Raul Lambino. Mga senatorial candidate raw silang sinusuportahan ng KOJC. Si Senador Bong Go nangampanya naman sa Davao City. Inaalam pa ang aktibidad ng mga kaalyado nilang sina Attorney Vic Rodriguez, Phillip Salvador at Congressman Rodante Marcoleta. Umarangkada na rin ang kampanya ng iba pang senatorial candidates. Nag-ikot sa Kabasalan Town, Zamboanga Sibugay si independent candidate Roberto Ballon para isulong ang kanyang mga plataporma kaugnay sa fisheries and land reform, kalikasan at seguridad sa pagkain. Guest speaker sa General Assembly ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated si dating Senador Gringo Honasan. Sa Plaza Miranda sa Maynila isinagawa ni Attorney Sonny Matula at Zubair Mustafa ang unang araw ng kanilang kampanya. Isinusulong nila ang karapatan ng mga manggagawa, mga magsasaka at pagbibigay ng disenteng sahod. Ang independent candidate na si Ben Tulfo sinimulan ng kampanya sa barangay Sauyo, Quezon City. Kabilang sa kanyang plataporma ay kontra sa iba't ibang uri ng pang-abuso. Sinusundan din natin ang aktibidad ng iba pang tatakbong senador para sa Eleksyon 2025.
Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Kinumpirma ng Philippine Navy na isang research vessel ng China ang namataan hindi sa loob ng exclusive economic zone kundi sa loob na ng archipelagic waters ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Navy, nakita ang barkong Lan Hai 101 sa silangang bahagi ng Palawan kahapon. Una itong na-monitor malapit sa Balabac Island nitong Linggo, February 9. Nanggaling daw ito sa Malaysia at papuntang China. Kahapon ng tanghali, nakarating na ang Chinese vessel malapit sa Subic Bay sa Zambales. Ipinadala ng AFP Western Command ang mga barkong BRP Andres Bonifacio at BRP Melchora Aquino para bantayan ang naturang Chinese vessel. Ayon sa security analyst na si Ray Powell, posibleng ipinapakita ng China na hindi nito kinikilala ang archipelagic sea lanes ng Pilipinas. Sabi ng Philippine Navy, sinabi raw ng crew ng Chinese vessel na dumaan sila malapit sa Palawan dahil sa masamang panahon.
They responded. They gave their last port of call, the next port of call. They were passing through our archipelagic sea lanes because of the inclement weather in the western part of Palawan. This is the expected behavior of foreign ships from any nationality, from any country that passes through our archipelagic waters.
Tinalakay sa Senado ang kawalan ng anti-drone system ng Pilipinas na kokontra sa posibleng pag-atake ng ibang bansa. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, mahalaga ito pero napakamahal daw ng presyo. May unang balita si JP Soriano.
Nagsagawa raw ang Russia ng serye ng military strikes sa Ukraine nitong weekend, kung saan tinarget daw nila ang oil at gas facilities, maging military airports at drone warehouses. Ang ganitong uri ng pag-atake ang pinangangambahan sa pagtalakay ng pagdinig ng Committee on Public Services sa Regulation on the Ownership and Operation of Drones. Tinanong ng chair ng komite sa Civil Aviation Authority of the Philippines ang ahensya na nagrerehistro ng drones kung ano ang tingin nila sa issue ng drone strikes.
The drone is a loaded gun. No?
Okay.
It can be used for peace, and it could be used for otherwise.
Kakargahan yung drone ng bomba. And then, meron silang specific target at doon pababagsakin yung drone. Is that a possibility?
Definitely, sir. But it can be countered in so many ways, and one of which is by interrupting the signal between the controller and the drone.
Ayon sa mga eksperto sa drone, maaaring mapigilan ang anumang drone strike kung maglalagay ng anti-drone technology.
So, meron tayong ganun, counter anti-drone sa airport, 24/7, naka-install.
For now, Your Honor, wala po.
Isn't that dangerous na wala pala tayong counter anti-drone sa ating mga airport? So,
I agree, Your Honor.
Sang-ayon ng CAAP na mahalaga ang anti-drone system, pero mahal daw. Nasa $1 milyong o 58 million pesos ang monthly subscription.
In Asia, wala pa naman po talaga may effective anti-drone around their structures because number one, the technology is still very expensive at this time.
May mas mura naman daw na alternatibo na pag-aaralan ng CAAP.
A cheaper one is through training birds to look for drones and catch it. Actually, in most airports, meron yun, sir.
Mag-train na tayo ng mga eagles siguro.
Pwede rin daw sanayin ang mga ito para mapigilan ang bird strike. Sa patakaran ng CAAP ngayon, hindi pwedeng magpalipad ng drone sa loob ng 10-kilometer radius ng mga paliparan sa Pilipinas. Ayon sa CAAP, nakipag-usap na sila sa AFP at ibang eksperto kaugnay sa kaligtasan ng mga paliparan sa bansa, kaugnay sa mga drones. Ito ang Unang Balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Sinailalim na sa state of calamity ang Puerto Princesa City sa Palawan dahil sa malawakang bahang dulot ng ulan na dala ng shear line. Ayon sa Puerto Princesa LGU, 24 na barangay ang nalubog sa baha. Apektado ang mahigit 3,000 residente at mahigit 1,000 magsasaka. Halos 800 ektaryang taniman naman ang napinsala. Sa bayan ng Aborlan, na-recover ang mga bangkay ng limang sakay ng van na tinangay ng baha noong linggo ng gabi. Una nang nailigtas ang isang bata. Ang Baco Oriental Mindoro lubog pa rin sa baha. Ayon sa kanilang MDRRMO, mahigit 11,000 pamilya na ang apektado at nasa 9 million pesos naman ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Valentine's Day na sa Biyernes at ngayong panahon ng pag-ibig, paano nga ba naipapakita ng mga Pinoy ang kanilang pagmamahal? Alamin niya sa Street Hirit Live ni James Agustin. James?
Gang, good morning. Ano man yung estado ng puso ng ating mga kababayan, iba-iba yung paraan ng pagpapakita nila ng kanilang pagmamahal. Sa resulta nga ng isang survey, lumalabas na acts of service yung nangunang sagot ng mga respondent. Paano nga ba ipinapakita ng mga Pinoy ang kanilang pagmamahal?
Yung pag-aalaga araw-araw, pinaglulutuan sila araw-araw.
Through sweet messages and then mga gifts, ganun. Words of affirmation.
Bibigyan ng regalo minsan. Pag may kayang budget.
Iba-iba man ang love language, patunay na maraming paraan para ipakita ang pagmamahal. Ang street sweeper na si Jesse, alas 4 pa lang na madaling araw nasa kalsada na. Siya ang kumakayod para sa pangangailangan ng kanyang asawa na may sakit. Sa ganyang paraan daw niya na ipapakita kung gaano niya kamahal ang kanyang mister.
Mahalaga po, pag wala to, wala po rin kami sa pagkain araw-araw, ganun. Nakakatulong naman po.
Si Ivo naman, ipagdiriwang nila ng kanyang asawa ang third wedding anniversary sa February 14. Kung susumahin, 17 years na raw silang mag-on.
Give and take lang. Ayun. Unawaan.
Para ano, walang away masyado.
At kung may away man,
Ayusin din.
Sa Social Weather Stations o SWS survey, lumabas na 67% ng mga Pinoy ang nagpapakita ng kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng acts of service. Pantay naman sa tig 51% ang words of affirmation at quality time bilang love language. 33% ang pagbibigay ng regalo habang 29% ang physical touch. Lumabas din sa survey na love at companionship ang nasa top wishlist ng mga Pinoy, lalaki man o babae. Mayroon din nagsabi na gusto nila makatanggap ng regalo na mula sa puso, bulaklak at pera. Isinagawa ang survey noong December 12 to 18, 2024 sa pamamagitan ng face-to-face interview sa 2,160 respondents sa buong bansa. May margin error ito na plus minus 2%. Gan ngayon nalalapit na yung Valentine's Day, ano man maisip na regalo nating mga kapuso sa kanilang mga partner sa buhay. Ang pinakamahalaga syempre ay maipadama natin yung pagmamahal araw-araw, hindi lamang tuwing February 14. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kilig overload ang video ni na Ruru Madrid at Bianca Umali sa Let's Groove Dance Trend. Wow! Getting groovy sa paghataw ang Kapuso couple suot ang matching white shirts. Sabi ni Bianca sa caption, subok lang daw. Mukhang approved naman sa netizens ang entry na halos 2 million na ang views. Si Ruru na pa-comment ng cute mo mahal with heart eyes emoji.
Eh, samantalang unexpected dance duo naman ang Sparkle Stars na sina Miguel Tanfelix at Kim Jisoo. G sa Dance Trends ang dalawa at sa behind the scene ng guesting nila sa All Out Sundays. Meron sa TikTok ni Miguel at meron din sa account ni Jisoo na parehong more than a million na ang views.
Tindi.
<laughs> Cute.
Para sa mga gustong maging next phenomenal Kapuso singing sensation, nagsimula na ang online auditions para sa 7th season ng The Clash! Kung ikaw, <laughs> I just had to do it. Kung ikaw ay 16 years old and above, pagdating ng June 1 at confident sa iyong singing skills, pwedeng magpasa ng audition video na ipinakikilala ang iyong sarili, kasama ang tig-isang demo ng English at Tagalog song.
Aba, at para sa karagdagang impormasyon, iscan lang ang QR code na nasa video plug.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.